Hello guys! Nandito ako ngayon sa Mount Calibungan at nag-stop over tayo dito sa Montana. So, check natin, bumili lang kami ng soft drinks. Check natin yung mga amenities dito. Naghahanap kami ng lemon guys, pero soft drinks lang yung available dito sa taas as of now. Then, meron sila ditong mga tambayan kasi paakyat na to talaga ng Mount Calibungan. At makakita kayo ng magagandang bulaklak tulad nitong gumamela. Ayan. Then, pwede rin kayo tumambay dito sa may kanilang lounge area kapag gusto nyo naman. Then, iconic din itong kanilang swing. Dito sa may pinakaharap, pwede kayo magpahinga.
Ayan pala, may menu sila. Oh, makita natin kung ano yung
Yan, napakaganda dito guys kasi malamig yung area nila. Tapos, ang gaganda ng mga ay mga halaman.
vlogger. Pwede doon?
Ganito. Then, dito meron din sa taas na tindahan. Kung nagugutom kayo, meron naman silang tinitinda ng mga food. At saka, ay, meron din.
Oh, may coffee.
Ate, may wifi kayo pala? Ay, oo, may wifi din. May GCash. Ganyan. So, dito guys, hindi pa po available.
Saan? Oh, alam mo, kung alam lang natin, na tignan mo, long silog with coffee.
Ay, ito pala eh.
Kasi ako, kung kumain ng, ay, ganda halaman.
Meron pala. So, guys, ito yung kanilang menu. Kung pupunta kayo dito, check na lang natin. Pagbalik natin dito sa taas. So, nag-offer sila ng breakfast. May tapsilog, hotsilog, long silog. So, napaka-affordable naman yung price nila.
Ito yung type, yung oras.
Then, time naman ng kanilang open.
Ang ganda ng halaman.
Time naman ng kanilang open, guys, 6 a.m.
Ay, namiss ko ng mga halaman.
to 10 p.m. Tapos, yan o.
Bago gusto niyo?
Beef. Ah, okay. Ate, lahat ng nandito sa menu available naman daily or...
Maliban po sa ano, mga burger, wala pa yan.
Ah, pero yung siomai po meron.
Ah, okay po.
Yes.
Ah, po.
Tara, order na siomai. Gusto niyo?
Teka, yung ano ko, yung ganun ko.
Gusto niyo siomai?
Ay, tinala ni JB. Sige.
Gusto niyo siomai?
Ate, okay lang mag-ikot kami? Ah, po. Sige po.
Siomai ate, gusto mo?
Teka lang, tignan ko muna yung area nila ate kasi...
Ay, dalawa pong siomai yung
Wow, guys! Then, meron kayong madadaanan dito na parang garden siya. Napakaganda. Yun.
Ito pa, may mga aloe vera. Kung sa mga plantito at plantitas, maganda dito guys. Kasi, ay, first time natin makita ito. Guys, check natin yung mga area nila na pwede nyong pagpahingahan kapag mag-order kayo ng pagkain. So, napakarami nilang mga tawag dito, place na pwede nyong pagtambayan. Kung marami kayo, kasyang-kasya dito guys. Ayan. Meron silang maliliit na area na punong-puno ng magagandang halaman. Tignan nyo, check nyo to guys. Napakalaki ng dahon. Kasing laki ng mukha ko. So, dito lang natin makikita itong mga ganitong halaman sa Montana Resort. Hindi ko alam kung anong specific eh. Then, check rin natin guys itong halaman na to. So, sa mga nakakaalam yung mga halaman na to guys, ay pwedeng gawing shampoo. Ito yung natural shampoo na ginagamit sa bundok. So, hindi ko lang alam kung paano siya gamitin, pero pinipress lang nila to, tapos naglalabas siya ng liquid na pwedeng gawing shampoo. Ayan. Then, punta tayo dun sa may baba. Check natin. Check natin guys. Yun. May hagdan. Then, napakaganda ng area nila at napakaluwang. So, swerte natin kasi tayo lang yung tao ngayong araw. Hindi crowded dito. Yan. Tambayan area. Yun. Ay, ang ganda nun, no? Sa baba. Iba pa yun?
Ay, na may tent area.
Iba pa ba yun? O sa kanila din?
Iba yan?
Wow! Wow. So, ayan guys. Chill na chill ang ating tambayan for today's video.
Ay, na may tent area pa sila.
Ayan. Mamaya check natin yung labas kasi hindi ko medyo naipakita. Pero dito, ay, nakapahinga kahit saglit.
Ate Isha, mag-montage ka.
Ano yun?
Habang nagpapahinga ay umorder na lang kami ng siomai para sa apat na tao at kasyang-kasya naman ito guys.
Thank you po.
Hoy, bye!
Uy, bayad!
<laughs> Baka makalimutan nyo.
Guys, we are going to the, ano na.
After namin magpahinga guys ay bababa na rin kami dito sa Mount Calibungan. So ayan, maganda naman yung place at nakaka-enjoy naman bisitahin ang Montana Resort.
Tara, let's go na. Guys, ang daan natin is dito sa may right, ay left side. Kasi nung una, dumaan tayo ng right side. Iba ata yan.
Baka ano, staycation din.
Ay, oo. Kasama siguro yan. Alam mo kamo, meron talaga akong guys, may nadaanan ulit tayong isang farm ulit. Akala ko kadugtong siya ng Montana pero hindi pala. Ah, meron din sila, oh! Villalis Farm. Magjowa. Ay, oh! Magjowa. Nagkalabuan sa Mount Calibungan, nagkabalikan. <laughs>
Ano, umakyat ng chubby.
At dito na nga po nagtatapos ang aking video. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel.